I am very sorry for that very big mistake. Um, pagpasensya niyo na po ako dahil hindi na po ako ganun ka-updated sa mga nangyayari ngayon sa K-pop world.
Congratulations! A S E A Global K-pop Leader winner is Tomorrow Times Together!
Humingi ng dispensa si Francine Diaz sa fans ng boy band na Tomorrow by Together matapos niyang mabigkas ito ng mali bilang Tomorrow Times Together, nang magbigay siya ng award sa ginanap na First Asia Star Entertainer Awards, A S E A, sa K-Arena Yokohama sa Yokohama, Japan noong Miyerkules April eleven, twenty twenty-four, nakasuot ng napakagandang puting gown. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang artista, modelo, vlogger, at mang-aawit. Nagbigay ng talumpati si Francine kung saan pinasalamatan niya ang lahat sa pag-imbita sa kanya sa kaganapan ng parangal at binigyang diin ang kakayahan ng musika na magkaisa ang mga tao. Kasabay ng pagpapahayag ng kanyang hilig sa musika, ikinwento niya ang tungkol sa kanyang pinakahuling duet song, My Love, kasama ang South Korean actor-singer na si Seo In-guk. Kasunod ng kanyang pagkakamali, naging trending topic sa X ang Tomorrow Times Together at binansagan din siyang Multiplication Queen. Marami sa mga fans ng Tomorrow by Together ang naaliw kay Francine. Sa Instagram Live, humingi ng paumanhin ang kapamilya actress. Aniya, hindi kasi siya updated ngayon sa mundo ng K-pop. I am very sorry for that very big mistake. Pagpasensyahan niyo na po ako dahil hindi na po ganoon ka-updated sa mga nangyayari ngayon sa K-pop world, wika ni Francine. Dagdag niya, but now alam ko na, na-educate na po ako, Tomorrow by Together.